O kagalang-galang at banal na sayaw ng Santo Easter, tagapagpahayag ng misteryo ng muling pagkabuhay, himig ng tagumpay laban sa kamatayan, at sayaw ng kaluwalhatian ng Panginoon, kami lumuluhod sa iyong harapan sa panahong ito ng pananabik, pagninilay, at muling pag-asa. O sayaw ng Santo Easter, tagapagdala ng liwanag ng Pasko ng pagkabuhay, pakinggan ang aming panawagan at dalhin mo kami sa paanan ng Panginoon upang kami mapuspos ng apoy ng Kanyang Espiritu. Sa bawat galaw ng iyong banal na sayaw, naway gumalaw din ang aming mga puso patungo sa kabanalan. Turuan mo kami, o mapagpalang tagapamagitan, na sumayaw din sa ritmo ng awa, pag-ibig at kapayapaan. Itinataas namin sa iyo ang lahat naming pasanin, mga sugat ng puso, mga tanong na hindi masagot, mga luha ng pangungulila, at mga dasal na tila hindi marinig. Ihatid mo ang lahat ng ito sa trono ng Diyos at ilapit mo kami sa Kanya na siyang muling nabuhay upang kami mabuhay. Kami napaliligiran ng kadiliman, ng takot, ng pagkakawatak-watak, ng kahirapan at ng kasalanan. Ngunit sa iyong makalangit na sayaw o sayaw ng Santo Easter, ipinapaalala mong ang kadiliman ay nilalamon ng liwanag. Ipanalangin mo kami na matutong maghintay sa liwanag ng umaga, gaya ng mga kababaihan sa libingan ng Panginoon na sa gitna ng kanilang lumbay ay nasaksihan ang himala ng muling pagkabuhay. Sa bawat indak ng pag-asa, ipanumbalik mo ang sigla ng aming pananampalataya. O masidhing sayaw ng Santo Easter, ikaw na sumasayaw sa gitna ng mga anghel sa langit, humiling ka sa Diyos para sa amin ng kabutihan ng puso, kababaang loob, at tapang na sumunod sa kanyang kalooban. Kung paanong ang mga alagad ay muling tumindig mula sa takot upang magpahayag ng mabuting balita, naway kami rin ay makabangon sa aming pagkadapa upang ipahayag ang buhay na walang hanggan. Sa bawat pintig ng iyong kabanal-banalang sayaw, naway madama namin kami hindi nag-iisa. Tulungan mo kaming maunawaan na ang tunay na buhay ay makakamtan sa pagbibigay, sa pagkupkop sa kapwa, sa pagsunod kay Kristo na siyang daan, katotohanan at buhay. Sa tuwing kami nadarapa, naway masdan ka naming sumasayaw sa liwanag ng langit.
Iniimbitahan kaming bumalik at muling sumayaw sa presensya ng Diyos. O sayaw ng Santo Easter, ipanalangin mo ang mga pamilya na nabubuwag, ang mga kabataang nawawala ang landas, ang mga may sakit, at ang mga nangungulila. Sa pamamagitan ng iyong intersesyon, nawa'y makasumpong sila ng paghilom at bagong simula. Bigyan mo kami ng biyaya ng pagninilay at katahimikan, ng lakas ng loob upang harapin ang bawat araw na may pag-asa. Ituro mo sa amin ang halaga ng sakripisyo ni Kristo at itanim mo sa aming mga puso ang kahulugan ng kanyang tagumpay sa kamatayan. O sayaw ng Santo Easter, na nagpapaalala sa amin ng pag-ikot ng panahon at ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos, panatilihin mo kaming matatag sa gitna ng unos, masigasig sa paglilingkod at masayahin sa gitna ng pagsubok. Sa mga panahong kami naguguluhan, gabayan mo ang aming mga hakbang. Sa mga sandaling kami pinanghihinaan ng loob, isayaw mo sa aming kaluluwa ang awit ng pagkabuhay na mag-uli. Tulungan mo kaming makita ang kabutihan ng Diyos kahit sa mga salitang hindi namin maunawaan at sa mga pangyayaring tila walang saysay. Ikaw na saksi ng liwanag ng muling pagkabuhay, panalangin mo kaming maging saksi rin ng liwanag na ito sa mundong uhaw sa Diyos at sa mga naligaw ng landas. O sayaw ng Santo Easter, isayaw mo sila pabalik sa daan ng kabutihan. Sa mga puso na matagal nang nanlalamig, isayaw mo ang init ng Espiritu Santo upang muling magningas ang alab ng pananampalataya. Sa mga nawalan ng pag-asa, maging musika ka ng muling pagkabuhay sa kanilang katahimikan. Ipanalangin mo kami, O pinagpalang sayaw ng Santo Easter, upang kahit kami tila hindi marunong sumayaw sa harap ng Diyos, matuto kaming humakbang sa liwanag ng kanyang awa. Kung ang panalanging ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Amen.